Alam mo yung simpleng araw lang, tapos bigla mong maisip, adobo nga lutuin ko. So ayun, una syempre mantika. Classic start ng lahat ng laban sa kusina. Pag mainit na, ilagay na natin ang bawang at sibuyas. Sabay na yan para wala na tayong pagtalunan pa kung sino ang mauuna. Habang nagigisa, may konting drama. Kasi ang bawang parang tayo rin. Pag pagod, nadudurog din. Pag golden brown na, isunod ang manok. Gisa mo hanggang lumabas yung sarili niyang mantika. Oo, parang relationship. Minsan kailangan painitin muna bago lumabas ang tunay na kulay. Pag okay na, lagyan na natin ng paminta, pampalasa, pang-aroma, at kung ano pa. At pagkatapos, maglagay din tayo ng konting toyo. Tapos paigahin lang ng konti. Huwag sabik, chill lang. Kasi sa adobo, sa patience mo nakasalalay ang lasa. Pag medyo kumapit na yung toyo, maglagay na tayo ng isang tasang tubig. Tapos drop mo na yung chicken knorr cube para extra flavor. Yan ang magpapasarap sa ating chicken adobo. Hayaan mong kumulo at lumambot. Habang ikaw naman, iniisip mo kung bakit lahat ng masarap matagal lutuin. Maya-maya, bawasan natin ang sabaw. Tira lang tayo ng konti para pag umiga, may kakapit sa ating chicken. Yun ang magbibigay ng extra toasted flavor sa ating adobo.
At sa classic na linamnam, oyster sauce.
Paigahin lang natin. Tapos lagyan natin ng konting mantika. Kasi kahit sa buhay, minsan kailangan mo rin ng konting oil para di ka mag-dry. I-toast mo lang hanggang mag-brown ng slight yung manok. Pag ready na, ibalik na natin ang kaninang kinuha nating sabaw. Hmm, amoy pa lang. Parang gusto mo nang kainin kahit hilaw pa. Haluin ng bahagya. Dahan-dahan lang, huwag marahas. Baka magtampo yung chicken. Kayurin natin yung mga nasunog na sauce na dumikit sa kawali. Yan ang nagpapasarap dyan. Pag humalo na yan sa sauce, siguradong sobrang sarap niyan. At pagkatapos, maglagay tayo ng konting suka. Huwag mo muna haluin. Bigyan mo ng space. Kahit adobo, marunong din magpahinga bago haluin ulit. At ayan, classic chicken adobo. Simple pero solid. Sabi nila, ang adobo parang love. Kahit paulit-ulit mong gawin, mas sumasarap habang tumatagal. Kaya pag stress ka sa buhay, lutuan mo na lang sarili mo. Kasi sa dulo, kahit walang forever, may ulam naman.